Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Karen, dalawamput walong taong gulang. Dati po akong kahera sa isang restaurant sa Quezon City. Dalawang taon akong nagtrabaho dito. Dito ko rin nakilala ang aking naging asawa. Robert ang pangalan niya. Si Robert po ang nagdi-deliver ng mga baboy at baka sa mga amo ko. Mayaman at may hasyenda sila Robert. Marami silang mga alagang baboy at baka sa kanilang probinsya sa Mindoro. Ang baboy at baka na binibenta nila ay nanggagaling pa sa Mindoro. Isinasakay nila ito sa malaking barko papunta sa pier ng Batangas at pagkatapos ay isasakay naman nila ang mga ito sa truck na malaki. Papunta naman ito sa Quezon City. Halos lahat na nagtitinda ng mga lechon sa lugar na yon ay sila Robert ang nagdi-deliver. Mahirap lang ang aming buhay. Sa gilid lang ng estero kami nakatira. Pag may bagyo at malakas na ulan ay lagi kaming lumilikas. Anim po kami magkakapatid. Lasenggo ang tatay ko. Pag wala siyang pang-inom ng alak ay lagi niya kaming sinasaktan. Kaya kahit bata pa ako noon ay pumasok akong katulong para makapag-aral ako. Ipinangako ko sa sarili ko na mag-aasawa lang ako pag mayaman ang lalaking mapapangasawa ko. Kaya nung nalaman kong may gusto sa akin si Robert at niligawan niya ako, ay sinagot ko ito agad. Mabait naman siya at may respeto sa aking mga magulang. Hindi nagtagal ay nagpakasal kaming dalawa. Masaya rin naman ang aming pagsasama kahit na hindi ko siya mahal. Tinulungan niya ang pamilya ko. Bumili si Robert ng bahay at lupa sa isang subdivision at nagpatayo rin ito ng tindahan para sa pamilya ko. Kaya tuwang-tuwa ako dahil gumanda ang aming buhay. Kami naman ni Robert ay nakatira sa isang condominium sa Quezon City. Minsan sa isang buwan ay umuuwi si Robert sa Mindoro. Hanggang sa isang araw, umuwi si Robert na malungkot. Kailangan daw naming umuwi ng Mindoro. Gusto daw ng kanyang mga magulang na doon na kami manirahan.
Alam ni Robert na ayokong tumira sa probinsya nila. Malayo kasi ito sa aking pamilya. Sinabi ni Robert na matatanda na ang kanyang mga magulang. Hindi na nila kayang asikasuhin ang kanilang mga negosyo. Wala namang mag-aasikaso nito kundi siya lang, dahil ang nag-iisa niyang kapatid na babae ay nasa ibang bansa. Kaya pumayag na rin akong tumira sa probinsya nila. Pagdating namin sa Mindoro ay dumiretso agad kami sa bahay ng mga biyenan ko. Napakalaki ng kanilang bahay at ang bakuran ay punong-puno ng iba't ibang klaseng halaman. Sinabi ng biyenan ko na huwag akong mahihiya sa kanila. Pag may kailangan raw ako, ay huwag akong mahihiyang sabihin sa kanila. Napagod kaming mag-asawa sa biyahe, kaya maaga kami nagpahinga ng asawa ko. Alas otso pa lang ng gabi, pero napakatahimik na ng paligid. Ang tanging maririnig mo lang ay ang mga ingay ng mga kuliglig at mga palaka. Si Robert ay nakatulog agad. Ako naman na mga oras na yon ay init na init kahit na nakabukas ang aircon. Maya-maya lang, nakarinig ako ng ingay sa itaas ng bubong nila Robert. Parang may naglalakad sa kanilang bubungan. Lalong hindi ako nakatulog sa ingay, kaya ginising ko si Robert. Sinabi ko sa kanya na may mga ingay akong naririnig na nagmumula ito sa itaas ng kanilang bubong. Kaya si Robert ay agad na lumabas ng kanilang bahay at ginising ang kanilang mga katulong na lalaki. Naglabasan ang mga ito at inilawan ang itaas ng bubong. Nagulat sila nang biglang may tumalon na itim na pusa. Galing ito sa itaas ng bubong at tumakbo ito ng mabilis. Nagising din pala ang mga magulang ni Robert. Narinig din daw nila ang mga ingay na nanggagaling sa itaas ng bubong. Maya-maya lang ay umakyat na si Robert at nag-aya na itong matulog. Hindi ko namalayan kung anong oras na ako nakatulog. Kinabukasan, sinabi ng mama ni Robert na sumama raw kami sa kanila. Pupunta raw kami sa mga kamag-anak nila. Birthday daw ng kapatid ng mama ni Robert. Kailangan daw naming maaga umalis. Medyo malayo kasi ang bahay ng tita ni Robert.
Isang van na malaki ang sinakyan namin. Bali pito kaming lahat sa loob ng sasakyan. Ako, si Robert, ang papa at mama niya, at ang dalawang katulong nilang babae at ang driver nila. Habang umaandar ang sasakyan ay napansin ko na panay ang tingin sa akin ng isang katulong nila Robert. Nginitian ko ito. Ngumiti rin naman ito sa akin. Kaya lang napansin ko na parang napilitan lang siyang ngumiti. Linda pala ang pangalan niya. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako sa sasakyan. Nagising na lang ako nang gisingin ako ng asawa ko. Nakarating na pala kami sa bahay ng tita ni Robert. Ang bahay pala ng tita ng asawa ko ay nasa gitna ng bukid. Isa pala itong mansyon. Napakayaman talaga ng mga angkan ng mister ko. Napakaganda rin ng paligid. Napakaraming iba't ibang klase ng mga bulaklak. Sinalubong kami agad ng tita ni Robert at masayang masaya ito nang pinakilala ako ni Robert sa kanya. Pagpasok namin sa loob ng mansyon ay talagang humanga ako sa ganda nito. Maraming pagkain ang nakalatag sa hapagkainan. Iba't ibang klaseng putahe ng ulam at napakaraming prutas. Naroon din lahat ng mga kamag-anak ni Robert. Habang kumakain kami ay masaya kami nagkukwentuhan. Pagkatapos namin kumain ay ipinasyal ako ng asawa ko sa labas ng mansyon. Sa labas ng mansyon ay may isang kubo. Napakamoderno nito. Sa loob ay may aircon at kompleto ito sa gamit. Sinabi ng asawa ko kung gusto ko raw dito daw kami magpalipas ng gabi. Masaya ang pagdaraos ng kaarawan ng tita ni Robert. Napakaraming taong naglalabas-pasok sa loob ng mansyon. Lahat ng mga tao rito ay masasaya. Bukod tangi lang ang katulong nila Robert na laging nakasimangot. Alas nuwebe ng gabi natapos ang handaan. Kami ng asawa ko ay sa kubo natulog. Gaya na naman ng dati, hindi na naman ako makatulog. Init na init na naman ang pakiramdam ko. Habang nakahiga ako, ay may naririnig akong kumakalikot sa itaas ng bubong. Ang bubong ay gawa lang sa talahib.
Tinitignan ko itong mabuti. Ito ay nagkaroon ng maliit na siwang. Nagulat na lang ako nang may biglang lumusot na parang sinulid. Unti-unti itong humahaba at ang punta nito ay sa aking tiyan. Napasigaw ako at bigla akong tumayo. Biglang nagising ang asawa ko. Sa gilid ng pintuan ay may dalawang itak ditong nakasabit. Kaya dali-dali itong kinuha ng asawa ko at pinutol ang matulis na bagay na parang sinulid. Hanggang sa nakarinig kami ng malakas na angil mula sa bubong ng bahay. Sinabi ng asawa ko na lumabas kami ng kubo. Paglabas namin ay padating naman ang mga tauhan ng tita ni Robert. Narinig daw nilang may sumigaw. Pati na rin ang mga biyenan at tita ng asawa ko ay napalabas din. Kwinento ko sa kanila ang nangyari. Hindi daw sinulid ang pinutol ni Robert, dila daw yon ng isang tiktik. Mga buntis lang daw ang binibiktima nito. Nagulat kami ng asawa ko. Naalala ko na dalawang buwan na akong hindi dinadatnan ng buwanan kong dalaw. Sinabi ko sa kanila na baka buntis ako. Tuwang-tuwa ang asawa ko at mga biyenan ko sa sinabi ko. Sinabi ng tita ni Robert na huwag akong makikipag-usap sa hindi ko kakilala at binigyan ako ng tita ni Robert ng isang kwintas na yari sa metal. Pangontra raw ito sa mga masasamang elemento. Nung gabi na yon, sa mansyon na kami natulog. Kinabukasan, maaga kaming umalis. Dumaan muna kami sa isang maliit na ospital para siguraduhin kung talagang ang buntis ako. Tuwang-tuwa akong ibinalita sa kanila na buntis nga ako. Magtatatlong buwan na. Nung nalaman nilang buntis ako, ay alagang-alaga ako ng asawa ko at mga biyenan ko. Isang araw, may mahalagang aasikasuhin sa Maynila si Robert. Hindi na niya ako sinama. Malaki na kasi ang aking tiyan. Baka mahirapan daw ako sa biyahe. Dalawang araw lang naman daw siya doon. Isang gabi, habang wala ang asawa ko, ay hindi ako makatulog. Bawat kaluskos ay kinakabahan ako. Hanggang mag-aalas dos na ng madaling araw, nang nagulat ako na nagkaroon ng butas ang bubong. Ang bubungan ay yari sa yero.
May nakita akong nakasilip sa butas, kulay pulang mata at nanlilisik ito. Nakatingin ito sa tiyan ko. Napasigaw ako ng napakalakas, dahilan upang lumabas ng kanilang kwarto ang aking mga biyenan. Sinabi ko sa kanila na may tiktik sa bubong, kaya kumuha ng itak ang biyenan kong lalaki. Tumakbo ito sa labas, ginising niya ang mga katulong namin. Hinamon ng biyenan kong lalaki ang tiktik. Sumilip ako ng dahan-dahan sa bintana. Kitang-kita ko ang nakakatakot na itsura ng isang nilalang na tumalon galing sa bubungan ng bahay namin. Kasalukuyan na siyang nasa harap ng aking biyenan. Nakakatakot pala ang itsura ng tiktik. Ang mga balat nito ay nakadikit sa kanyang buto. Ang mga dila nitong manipis ay labas-pasok sa kanyang bibig na may matatalim na pangil. At ang mga mata nito ay parang nagbabagang apoy. At meron din itong mahahabang daliri at matutulis na kuko. Bigla itong tinaga ng biyenan ko. Hindi ito tinablan, napakatigas ng balat nito. Hindi man lang ito tinablan, inulit-ulit ng biyenan ko ang pagtaga sa tiktik. Wala man lang itong sugat. Ang isang katulong nila Robert ay may dalang buntot pagi. Nang akmang lulusob na ito sa biyenan ko, ay pinalo ito ng buntot pagi ng katulong nila Robert. Paulit-ulit ito. Ang iba naman ay naghahagis ng asin at bawang. Hindi malaman ng tiktik kung paano siya makakaalis ng mga oras na iyon. Pinaikutan na siya ng mga katulong nila Robert. Maya-maya lang ay may naghagis ng holy water sa tiktik. Nagpagulong-gulong ito sa lupa at unti-unting nagbabago ang anyo nito. Gulat na gulat ako na ang tiktik ay naging isang tao. At lalo akong natakot na ang tiktik pala ay si Linda, ang katulong nila Robert. Halos lahat kami ay hindi makapaniwala. Ang kasama pala namin sa loob ng bahay ay aswang. Kaya pala may mga oras na lagi itong nakatingin sa akin at nagigising na lang minsan kami ng asawa ko na nasa loob na ng silid namin. Ang dahilan niya ay kukunin niya ang marumi naming mga damit at lalabahan niya ang mga ito.
Ang bangkay ni Linda ay pinabasbasan nila sa pare at inilibing nila sa sementeryo. Ang asawa ko ay hindi makapaniwala sa nangyari. Kaya pala raw napapansin ng asawa ko na lagi nakatingin si Linda sa tiyan ko. Nagpasya ang aking mga biyenan at si Robert na bumalik na lang muna ako sa Maynila habang hindi pa ako nakakapanganak. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.